Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel na abalang-abala nga ang karamihan sa kanilang pangangampanya para nga makilala sila sa pagtakbo bilang isang mayor at bilang isang vice mayor, habang dito naman ay nagkaroon nga ng hindi inaasahang biglaang sunog dito nga sa Quiapo sa San Dimas, at narinig nga ni Tanggol ang hiyawan at sigawan ng mga tao na humihingi nga ng saklolo at tulong ay wala ngang kaabog-abog, at ito ngang ating bidang si Tanggol na agad-agad ngang tumakbo at lumapit nga sa mga tao na humihingi nga ng tulong. At meron nga ditong isang babae na lumapit nga kay Tanggol at humingi ng tulong, at sinabi nga niya na ang kanyang anak nga daw ay nandoon sa loob at naiwan nga, kaya't agad-agad nga ni Tanggol na pinuntahan ang sinabi nga ng babae, at dito nga ay nailigtas ni Tanggol ang isang batang babae at ang lalaki ay wala ngang katakot-takot ang ating bidang si Tanggol na iligtas nga ito. At dito nga ay nangangahulugan na si Tanggol nga ang karapat-dapat na maging puno ng Maynila dahil meron itong puso at malasakit sa kapwa na handang tumulong kahit na ibuwis pa niya ang kanyang buhay. At dito naman ay may isa pang babaeng lumapit nga kay Tanggol at nagmamakaawa na tulungan nga daw ang kanyang anak na sanggol na naiwan nga sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit delikado na nga at napakalaki na ng apoy, ngunit hindi nga ito inintindi at ininda ng ating bidang si Tanggol. Ang mahalaga sa kanya ay mailigtas niya ang bata na nasa loob nga ng bahay na natutupok na nga ng malaking apoy. Ngunit si Tanggol ay talagang malakas ang kanyang loob at gumawa nga ito ng paraan upang makalabas at mailigtas nga ang bata sa loob nga ng bahay na nang mayroon na ngang napakalaking apoy. At dito naman ay nagtagumpay ang ating bidang si Tanggol sa pagligtas nga sa batang sanggol. At dito nga ngayon ay lalo siyang pinagkaguluhan ng mga karamihan, at ngayon nga ay isinisigaw dito nga sa San Dimas sa Quiapo na si Tanggol ang mas karapat dapat na mamuno nga sa San Dimas ngayon. Ito ang siya magiging dahilan at ikakapanalo ni Tanggol na siya lang daw ang nagtangkang tumulong sa kanila kahit na andoon ang lahat ng mga kumakandidato ay wala nga silang nagawa. Tanging si Tanggol lamang ang siyang gumawa nga nito. At dito nga ay bilib na bilib ito ngang si Olivia sa kanya na mas lalo ang mapapalakas ang kanilang pwersa, at tuwang-tuwa nga ang bruhang si Divina sa ginawang kabayanihan ng ating bidang si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel Paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!